Maglakad tayo sa mainit. Si Daniel. Tanghaling tapat. Oh, may nagbabasketball. Pwede ka pala mag-practice dito eh.
Wala naman ang basketball, ma.
Naglakad na kami. Kasi ang lapit-lapit lang naman ng lalakarin. Sayang yung pamasahe. Nanghihinayang na ako sa pamasahe. Halika na, tang init. Dito tayo sa lilim.
Ay, mauulan.
Bakit? Kita ba? Aray ko. Ay, oo.
Uulan lang din, ma. Oh, nandyan.
Malayo pa yan. Ulan. Kaya hapon pa.
Ay, ma, may shortcut dyan. Di ba, ma?
Di ko nga alam eh.
Shortcut dyan.
Tanong natin.
Di ba, ma? May shortcut. Nag-shortcut tayo sa municipal noon, ma.
Oo. Pwede na palang pumasok dito ang ano, nagtitinda ng palamig. Diyan ba yung daan? Ano, hindi. Tingnan natin.
Lapit na matapos yung ano, ma.
Yung, ah, saan?
McDonald's. Yan mo.
Doon. Sure ka.
McDonald's daw yan eh.
Dito na kami sa harapan ng
McDonald's daw yan. McDonald's.
munisipyo. Walang init. O, pinapaypayan yung maliit na bata. Aray ko. Umuwi ka na lang sa bahay niyo. Mas malamig pa. Diba? Lakad-lakad tayo sa mainit. Meron kayang shortcut dyan? Saan yung shortcut na dinaanan natin?
Huwag.
Dyan.
Ah.
Dito ba?
Hindi ko po <laughs> alam mo, nakalimutan. Mag-walk around na tayo.
O sige, di walk around.
Wala tayong cheese, ma.
Grabe naman ang init. Ang init.
Try kaya natin, ma, magluto ng itlog.
What? Nala. Nagpudot lang talaga.
Magluto tayo man ng itlog. Luto tayo man ng itlog.
Sa sobrang init, pwede ka nang magluto ng itlog.
Try natin, ma. Video mo ko, ma.
Naglalakad ka.
Lagyan ko muna ano.
O, diba? Dito tayo dumaan.
Ah, nandito pa rin yung sabay.
Oo, di ba? Buti nilagyan nila ng way. Paraan, hindi tayo. Sobra! Sobra!
Tayin mo na lang, ma.
<laughs> Init.
Pag may tiyaga, may nilaga, malamig doon pa sa PNB. Tayin mo, ma.
Dito ka sa gilid niya.
Ayun nga. Ah, baka may mahulog.
Naglalakad na kami kasi ano, takot na ako magsakay ng tricycle. Lapit-lapit kahit mainit ha. Eh, wala tayong ibang sakyan eh. Wala tayong kotse, katulad niyan. Nung nakakotse tayo. Kotse, kotse. Ulala. Ito kami. Sagasaan kanila. Ha? O, diba? Ang lapit lang naman ng pupuntahan pero ano.
Masunog.
Ha? <laughs> Init, init. Sige na. I-upload na natin. Marami na to. See you.